Arestado ang isang babae na sospek sa pananaksak patay sa isang lalaki habang natutulog sa may Dipolog City Boulevard alas kwatro pasado ng umaga noong nakaraang araw. Ang biktima ay kinilalang si J. Mart Gumamot, twenty-four years old na residente ng Barangay Estaca, Dipolog City. Habang ang sospek ay kinilalang si Angeles Saranillo, forty-five years old na residente sa bayan ng Katipunan, Zamboanga del Norte. Sa investigasyon ng pulisya, natutulog ang biktima nang biglang saksakin ng sospek sa iba't ibang parte ng katawan na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Agad naglusad ng hot pursuit operation ang pulisya at nahuli ang sospek sa bahay ng kanyang anak sa may barangay Tanayan sa bayan ng Roxas, Zamboanga del Norte. Lumabas rin sa investigasyon na bago patayin si Gumamot ay may isa pang biktima na nadala sa ospital matapos gilitan sa leeg ni Saranillo. Ang biktima ay driver ng motor na kanyang sinakyan at hindi na umano nagkaintindihan sa pamasahe at sa lugar kung saan bababa ang sospek. Nakuha mula sa posesyon ng sospek ang isang sling bag kung saan nakalagay ang isang kutsilyo na nasa eleven inches at pinaniniwala ang ginamit sa krimen, maging ang damit na suot nito nang mangyari ang pananaksak. Nauna na rin kinundina ni Dipolog City Mayor Darrell Dexter Uy ang nasabing krimen at pinasalamatan ang isang individual na tumulong upang mahuli ang sospetsado. Kasama mo sa D X D R R M N Dipolog, Radyoman Lore Mae Romualdo, Tatak R M N.